Guys, good morning po. Kape po tayo. Ako po ay maglalabas ngayon ng mga damit. Kape po, guys. Mainit na po kasi sa amin, guys. Oh. Ano guys, nasikat na po ang haring, haring, haring araw. Ako po ay manunungkit ng mga damit namin. Ayan, dami po kasi ngayon ng labahan. Paano ko lang po at mag-update po ako ng mga estudyante. Kape po. Hindi na po ako nagkakape. Kape po muna, mamaya ng almusal. Ayan guys. Ako'y maglalabas ng damit, guys. Kasi ayan po yung araw na. Nagpapakita na po sa amin ang haring araw, guys. So ayan. Ayan, sa dami po ba naman ilalabas yan? Iisa-isahin ko po yan. Ay ko pa nito ang may ukay-ukay. Hindi ko pa ang may ukay-ukay na mga ano. Guys. Tayo po'y manunungkit ng mga sinampay. Ayan po guys, tayo po'y manunungkit ng mga sinampay natin. Blurred ang ating ano, guys. Manunungkit po tayo ng ating sinampay. Isa na kayong panungkit. Ating po muna yung panungkit. Isa-isahin ko po. Ayan, maliit lang ako po yung ganito po ang gawa ko. Sa amin. Walang katapusang trabaho. Walang katapusang trabaho. Ang ngayon ng araw. Pili ito mamaya. <laughs> Guys, ganito po. Susungkitin kasi po yung aming pong sampayan, mataas yan. Kaya kailangan mo may panungkit. Kaya ito po ang gawa ko. Every morning. Papasayaw na lang po tayo kaya tayo maraming trabaho ginagawa.
Guys, narito ang ating panungkit. Hirap po manungkit, guys. Mainit. Pantrabaho na lang. <coughs> Bain po ako. Nubo. Ay, muntik na malaglag. Sabi guys. Guys, muli magandang umaga po sa ating lahat. At ako po nag-umpisa maglabas ng mga damit namin. God bless po at lagi po tayong mag-iingat. Kape po tayo. Thank you for watching.